You know mga amigo, nandito tayo ngayon sa bangka ni Kasuyo. Ayan o. At eh, may mga aayusin. Kumbaga man yung unang pagkadali nila eh, naobserbahan, medyo malambot daw yung kanilang katig. Ito, malambot. Yan. Oo nga naman, pag maalon, masyado siyang magalaw. Ayan o. Nalalambutan siya. At uh, gusto niya dagdagan ng katig na dublihan, hindi kaya palakihan. Ngayon, pag pinalakihan, mababali ito. Gawa ng hindi kakayanin pag maalon. Kaya, ang gagawin, dudublihin. Dudublihin daw ito, saka yung hulihan. Ngayon, ginawa na ito ni Amigo Bido doon ay. Ay, naisipan namin na ilipat dito.
Nahubog na siya eh.
Gawa ng,
Ito ah, ay, ito ah, nahubog na.
oo, naisipan namin na ilipat dito. Gawa ng, mas, mas makakatipid sa tali eh, pag dito.
Mm. Oo.
Saka, mapaparehas ng parehas na parehas.
Oo.
Oh, mapaparehas ng parehas na parehas yan. Gawa ng, masusunod to eh.
Ay, pareha ito. Masunod ito eh.
Oh, yan.
Mm.
Makikita nyo na lang kung anong gagawin namin ng Amigo Bido dyan para parehas namin. Sinubukan na ni Amigo Bido doon oh, sa may puno ng ano eh, talisay.
Oo.
Ngayon ililipat, inilipat naman namin dito. Dito na namin. Tutulungan ko sa Amigo Bido. Ito mga amigo, abangan nyo lang kasi kumbaga man na uh, naobserbahan na nila nung lumaot sila, medyo hirap. Yung pag o-operate mismo doon sa makina, yung isang makina, yung pisto.
Mm.
Walang bilo, yung magpapaandar ay wala, magkakapilay-pilay ang braso kay paghila mo bangga sa kamarote.
Oo. Na, namaga yung dito ko.
Oh, paghikit.
Pagkikit ko sa makina.
Oh, gawa ng alanganin, mababa yung pilot house niya.
Yung single piston.
Tapos yung hikitan niya nakatapat doon sa may mismong kamarote. Di paghila mo bangga yung kamay mo doon sa kamarote.
Di, balikat yun.
Oo, sa balikat.
Patay tayo nito.
Oo, hindi mo naman pwede hilahin niya na kagaya ng mga gasolina nga pitikin mo lang andar na.
Maba. Mabali.
Kailangan may bilo kasi pag yan ay nahikit mo ng medyo alanganin ka, lalo kang mababalian na balaso kay lalaban niya na eh, na, na, na backfire.
Ay, um, mas lalo.
Oo. Kaya bibiluhan mo, pag biniluhan mo, bangga ka naman kamarote.
Oo.
Kaya pag gusto paandarin yung isang makina, yung single piston, ang nangyayari mga amigo, para nagpapaandar ng malaking makina, dalawang tao ang humihila at dito hinihila sa ulihan. Pagkatapos ilambod, kaya yun, babaguhin. Oo. Ngayon, Nagsuggest ako sa kanya kung kakayanin ng budget niya, at tutulungan ko na lang sila mga amigo. Papalitan na lang ng isang malaking makina, mas malaki. Sinukat-sukat na namin yung R F na Mazda, parang kasya, kasya siya dyan. Oo. R F na makina. Pag yun ay nagkasya dyan mga amigo, yung tigib nito parehas lang din sa dati, gawa ng kung ikukumpara mo yung bigat ng R F at saka yung dalawang makina na double piston at saka single piston dyan, halos iyon na rin ay. Halos iyon na rin ang bigat. Kung madagdagan, konti lang.
Ay!
Kaya kung titigiban sa konti lang. Pero ang plano nila, susubrihan.
Hmm.
Yung hulihan, papataasan. Walang problema, titigib lang naman kasi dito hulihan eh. Kung sakali mang mas mabigat yun, hulihan lang.
Oh.
Hindi yung hulihan lang ang ano, ah, dadagdagan ng kuwan.
Di man yun masyadong bigat nga makina na yun.
Oo, magaan man yun. Dalawang tao lang yung kaya eh. Kayang usungin.
Parang, parang,
Mm. Yan.
parang ninety lang yung bigat yata.
Eh, hindi pa natin itatali ito, kabido.
Oo.
Kabido, ganyan lang muna.
Oo.
Ikakabit muna natin yung kawa, itong mga kawayan lahat.
Oo.
Bago natin ito tali. Kaya hindi natin ito, pag itinali na natin, hindi natin masuot.
Oo.
Hindi, hindi natin masusuot yung kawayan.
Ayun.
Isusuot muna natin lahat.
Ay, oo. Ating eh, ano, ipatong dito.
Oo. Patong.
Oo.
Ulit na kaya natin.
Nakatali.
Pinantay mo yan, paghugis mo, message na.
Oo. Matured na.
Dito lang, dito lang. Dito lang, dito lang. Tatatanggal natin yung palang.
Ha?
Tatatanggal yung palang.
Dito ah. Kaya.
Dito.
Ayan oh. Bitinan lang yan, tapos hahanap tayo ng bloaters.
Oh.
Dali na yan. Oh. Sasabay na yan dito sa hubog. Hindi ito magpapantay dito, gawa ng ibang hubog dito, sala. Bagay, pwede pa nating habulan ng hubog to eh. Hindi daw, pwede nating habugan, habulan pa ito ng hubog. Pasunod pa man to.
Na ano ko yan doon sa bahay. Ay, balik na.
Hindi, nandun ang sangit.
Yun.
Yun, sige yan. Oh, yan na, yan na. Puputulin yan eh, oh. Hindi man yan na rin. Iba ang hubog niyan. Hindi mo maparehas yan. Hanggang dyan lang yan, oh.
Dito.
Oh, dyan.
Dito.
Oh, yan. Kahit sa isa, pwede na. Kahit yan, oh. Hindi mo mapasunod yan, eh. Oh, ito, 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 ito. Ikot lang, ikot, pa-off lang. Off, ikot, ikot, ikot muna. Off. Oh, yung ipagagawa sana namin mga amigo ng transmission ay kung nakadiretso sana sila noon na paglaot, okay. Ang problema ay nasiraan ng transmission. Nung maayos, mapalitan, ilang araw na lang sa laot, lumakas na.
Lumakas.
Ah, wala, kakunti ang huli. Pero hindi, lugi.
Ay, hindi.
Gawa ng magandang kain na isda ay ganyan.
Ma maganda din ang presyo.
Tapos maganda rin ang presyo. Maganda pati ang sibad na isda. Ang problema, hindi lang nakapangisdang maigi.
Yung yung anak ko, si Didok baga. Kilala mo man yun.
Oh.
Eh, nakaparte pa ng one, twenty kapin.
Oh.
Hmm.
Pasahero lagi, pero yung, yung magsisiris.
Hmm.
Yung doon sa mother.
Series yun.
Yung sa mother boat, wala yan. Kawa, yung baka hindi pa makabawi sa kuwan, baka hindi pa nakabawi sa ano niya, sa Bali.
Oh. Oh, yung taga-mother.
Mm.
Yun ang yun nga ang hirap dito mga kasuyo pag amihanin.
Amihanin, oo.
Ay
Maraming nakalaot pero saglit lang sila sa laot.
oh.
Nagkaroon na na namang masamang panahon, uwi na naman. Oo.
Gaya gaya mga kasuyo, ah, laot sila ng amihanin yung wala nga.
Wala tayong dalang pala. Oo.
Gaya yung pamangkin ko naglaot sila. Ay nawala. Dalawang araw nawala sa laot. Na ano pala, kilala niya ni amigo si Ricky baga, Ricky Kalayang.
Hmm?
Dalawang araw yun na laot na wala sa laot.
Nawala sa laot.
Maigi lang, nasiraan og makina eh. Maigi lang na daanan siya sa taga Barobo, Surigao.
Ayun ang nakasakit.
Yun nakaris nakarescue sa kanya. Ay kung hindi di hindi pa siya nakita ngayon kung ha?
Goodbye Philippines.
Doon sila naglaot sa Surigao eh.
Oh, hindi kaya. Kung hindi nakita, baka mabreak niya na si ano si Ruben Ruben.
Ah.
Ayun mga amigo, i-bluetooth na lang namin yan. Oh. Kakargahan lang yan, kakargahan lang ni amigo Bido yung bato. Yung sako ng bato.
Hmm, dagdagan.
Oh, yung sa kabila, ayos na sa akin, dinagdagan ko na.
Oh.
Uy. Baka, ma, ma, baka mapunit. Ah, ganyanin mo para hindi mapunit.
Oh, di nakaabot ng lubid ay. Yun sa puwit.
Oo, ganyan na lang.
Oo.
Oo.
Maka makapasok ng bato.
Yun, oh.
Oh.
O, sa kabila, ayos, ayos na. Dinagdagan ko na yun doon. Tapos yan mga amigo, eh, papaanuhin lang namin, papainitin yan. Ito. Yan. Maghanap tayo ng Bluetooth bukas.
Ayun.
Yan. Painitan lang yan. Pag mainitan yan, huhubog yan. Ayan.
Dali.
Pababa ng pababa dito hanggang lumapat.
Hmm.
Pag lumapat yan dito, di parehas na. Pwede na si doble. Oo. Ganun lang yan.
Oh.
Saan ka pa maghanap ng sisikwat-sikwatan diyan na
Wala nga eh.
magpalayo-layo ka pa?
Doon sa nabandang amin, kay marami doong mga puno ng kahoy.
Puno, oo.
Mayroon nga ako doon nga nakitang kunay, pero tama lang talaga. Ah, mga prastaran niya.
Marami man yan paraan. Pwede, pwede nga yan dito pa ganyan eh. O, lagyan mo ng kawayan daw, ganito mo dito, pa, palambitin, o pwede.
Oo. Oo.
Dito, dito isuot, tapos dito ang, dito ang hila. Pwede yan.
Oo.
Di mo sa anuhin. Dami man.
Daming paraan.
Dami paraan.
<laughs> Basta mga Boy Scout ba?
Oo, maraming teknik dyan na pwede. Kanya-kanya diskarte lang yan.
Oo.
Marami tayong nalala at marami diskarte dyan na pwede. Yung sinasabi ko, yung lalag, magbabalagbag ka ng kawayan doon, tapos isuot mo sa isa, dito ang hila.
Oo.
Bitin.
Yung
Yung dulo ang hihilain.
yung pwesto ba nga maluwag siya nga?
Pero kung gusto mo nang mabilisan, yun ang mabilis. Gawa ng ma mahihila mo ng todo ay.
Oo.
Mapirsahan, ma mas mapirsa ang hila na yun.
Pag pag hindi lang bumigay yung ano kawayan,
Yun ang mabilis. Hindi naman madalian. Oh, yung hanggang sa makaya lang. Ay, hindi man yan basta-basta nabali. Mga bayog. Yan. Yun ang mabilis lalo, yung ganayon. Yan. Kakargahan lang ni Amigo Bido.
aking karga bato.
Doon lang muna ito, tanggalan ko lang ng katig.
Kay kay bukas o pangalawa.
Paano mo magagamit pag tinanggal mo ang katig?
Tanggalin mo na.
Huwag mong tanggalin, gagamitin ko.
<laughs>
Ah, patong mo sa sirisan. Bakit? Nakain ng buraw ay.
Lalaot ko na.
Aba.
Aka nagkuan, sir, aka nagsama.
Iyok, dating kita.
Ah, kayo?
Oo, dat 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 lang niyo.
Ano ka palagay mo, sir? Pwede yan, ginagawa namin. Hari kaya yan?
Dating ninja.
Magkaigi kaya?
Dating ninja. <laughs>
Wala, yun namin, testing lang yan. Pag hindi nagkaigi, di wala. Ayaw ay.
Parang karumpa.
Kaya meron ka diyang kutsilyo kuya? Ay, wala ra ba? So, na,
Bato lang yung ginamit namin. Batong ba, basag na bato.
ay, balik ko sa bahay.
Tanggalin mo man lang kaya yung tali. Basag na bato, pukpukin mo lang yan, tanggal na yan eh.
Ipain mo lang yan, tanggal yan.
Oh, basag ba to?
Hindi. Pukpukin mo yung kuan. Pukpukin mo yung nylon.
Oh, ay, sir!
Ah. Paano yung katig? Hindi maayong paltik, hindi matatanggalin.
Hindi nga.
<laughs>
Ah,
Kaliit mo ng mga palangoy yan eh.
Ano man naman, apa ang puro raman, hindi naman dati.
yan ang maganda para dili makuan sa
Kahit na, mahirap pag sumabit kasi, hirap ka magtanggal ay. Kapag gumanon ka na, nalubog. Pag ako nagsisiris, gusto ko mga palangoy ko yung mga ganyan kalalaki oh.
Hindi. Yan, kahit adokin mo yung biwas.
ala.
Oo, kahit adukin mo, pag sumabit yung biwas, adukin mo, hindi, hindi nakiling.
Di akso magtumba.
Hindi naman pati masagal, sabi ng iba masagal daw pag malaki. Paano masagal na pag malaki, hindi man yan nabaon sa tubig?
Aksog tumba oh.
Oo, aksig tumba.
Oh.
Oo, dali. Ah, hindi, hindi ganyan. Pasanin natin.
Ha?
Papasanin natin. I-adjust lang.
Ano kaya?
Ah, sige, sige, oo.
Kaya kaya?
Oo. Isa, dalawa.
Isa.
Di ba?
Ipaw.
Sa dalawa.
Sa. Yun.
Ha? Oh, sige, sige. Ikaw pa, takot ko na lang sa'yo.
<laughs>
Oh, yun mga amigo. Ganito lang muna yung ginawa namin. Namin lang pinlastar ni Amigo Bido. Ayun, abang-abangan nyo lang ito mga amigo, yung pagkagawa namin dito. Yung ating bangka, naghihintay pa tayo ng buyer. Marami may mga nakausap na tayo pero hindi ko pa, hindi pa naman sure. Kaya pag mayroong may gusto diyan, magsabi lang. Sa bangka natin. Yung Ichibang. Ito ang aming ayusin na Amigo Bido. Abang-abangan nyo lang yung mga, kung ano yung mga ayusin namin dito yung gagawin. Kasi hindi siya komportable pag ilaot. Marami siyang mga dapat anuhin.
Oo. Marami nga.
Oo, mga kagaya ng pilot house. May pilot house nga. Tama lang din naman mapagtaguan ng mga gamit.
<laughs>
Hindi mapasukan ng tao. Ay, pagpaandar sa makina, alanganin. Basta marami makikita nyo kung ano magiging pagbabago nito. At baka palitan na, na rin namin ng, baka daw mapapalitan ni amigo, ni Kasuyo ng makina. Yon mga amigo. Mag-update lang ako dito sa amin mga amigo. May mga nagagayak ngayong lumaot. Parang magkakaroon siya ata siya ng lantap. Pero ilang araw lang din, parang wala pa isang linggo.
Oh, wala pang isang linggo daw.
Oo, lalakas uli. Eh, nagpipilit sila makalabas dahil yung makapangawi lang sila ng mga dalawa hanggang tatlong araw, pwede na kasi pag ganyan namang matagal na walang lumalaot mga amigo.
Oo.
Sibad ang isda niyan, mabilis lang kumain.
Habol lang bagong taon eh.
Oh, habol nila yung bagong taon, mahal na ang isda.
Tapos mahal, mahal ang isda.
Oh.
Yun ang, yun ang ano sa,
Siguro, maaaring ang lalaot na yan, baka yung dating halimbawa, kung magkarga ng sixty bloke, baka mga ano lang dalhin niya, mga thirty-five, forty lang.
oo.
Kasi ang purpose lang nila dyan, maghabol lang sila na may mahal pa ang presyo.
Oh, habol siya sa panahon, mga
Oh, sa presyo at saka sa panahon na kaunting lantap lang.